Oh, ito yung dahon ng sampalok-sampalukan guys. Oh, ito yung tinatawag na stone breaker. Oh, pakulo tayo nito ang kahit limang ano nito, limang sanga nito, hindi limang puno. Ayan guys, magbunot ako guys ng sampalok-sampalukan. Oh, dami dito guys. Sa isang open park dito sa Pasig City na naman guys. Ito ay mabisa guys na gamot sa mga may hypertension o high blood, merong mga kidney problem, merong mga UTI. Ayan guys, merong mga cholesterol. Ayan, ito guys, mabisa ang dahon na ito. Kaya, ayan, kumuha ko guys ng dahon ng sampalok-sampalukan. Ayan. Kaya wala mang masama kung i-try natin guys. Ayan. Ang dahon ng sampalok-sampalukan guys. Ito ay napakabisa. Ito ay nag-viral na ito, wonder plant. Dahil ito po ay nakakagamot. Marami siyang mapapagaling na mga karamdaman. Oh, sa mga nag-viral video, sa mga naka-experience itong dahon ng sampalok-sampalukan ay talagang mabisa nga po. Na-experience ko rin po na dati sumasakit yung tagiliran ko sa likod. Ang ninom ako nito ay unti-unti nawala sa biyaya ng Panginoon. Samahan natin ng dasal, panalangin sa Panginoon na pagpalain ng dahon ito. Kaya magtiwala tayo. Yan. Nung unang panahon naman, puro mga herbal medicine. Kaya ito ay natuklasan itong sampalok-sampalukan na halaman. At ito guys, ay pakuluan mo ng 5 minuto. At ito ay hugasan muna bago pakuluan para bago Isalang. At pag lumamig na, pwede mo nang inumin to guys. Tatlong beses sa isang araw. Yan. Sampalok, sampalokan guys. Nakakuha ko dito sa open park. Dito sa Pasig City na naman guys. Ayan o. Ang aking mga background. Kaya ayan po ang sampalok, sampalokan guys. Oo. Yung may mga problem. Yung mga problema sa mga high blood, cholesterol, UTI, oh, kidney stone. Oh, ito ay mabisa po ito guys. Dahil na-experience ko rin guys. Yan yung ating nakuhanan na open park dito sa Pasig City. Kaya salamat guys. Oh, kung gusto niyo pong try, opo, maghanap kayo ng ganito, ng dahon ng sampalok-sampalokan guys, oh. Yan oh. Oh. Yan yung nakuha ko na dahon ng sampalok-sampalokan. Dito ako sa isang open park dito sa Pasig City guys. Ayan oh. Kaya salamat guys sa inyong panonood. Oh, kung pamilyar kayo dito sa mga kinaroroonan ko, alam niyo to kung saan to. <laughs> Dito po sa Pasig City na naman. Ayan guys, yung aking nakuhang sampalok-sampalokan. Oh. Kaya thank you guys for watching. Yan yung nakuha kong sampalok-sampalukan. At wala namang masama kung i-try natin. Dahil marami na pong itong nakapag-testify na experience sila na ito ay stone breaker. Wala yung aking mga nararamdaman sa mga sumasakit sa tagiliran sa likod. Oh. Kaya thank you Lord. Natuklasan kong sampalok-sampalukan. At napaka bisa nito. Kaya thank you guys for watching. Yan. Okay. Bye bye bye. Yan yung sampalok-sampalukan guys. Bye bye. Oh, God bless everyone. Follow and share.